Exodo, Kabanatang 20. At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi na mga napopoot sa akin. At pinapagpakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw nagagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ng iyong anak na lalaki ni babae, ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong tagaibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw, na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kaniyang aliping lalaki o babae, ni ang kaniyang baka, ni ang kaniyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. At nakikita ng buong bayan ang mga kulog at ang mga kidlat, at ang tunog ng pakakak at ang bundok na umuusok. At nang makita ng bayan ay nanginig sila at tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Moises, "Magsalita ka sa amin at aming didinggin. Datapwat huwag magsalita ang Diyos sa amin. Baka kami ay mamatay." At sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot, sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukin kayo, at upang ang takot sa Kanya ay sumainyo, upang huwag kayong magkasala." At ang bayan ay tumayo sa malayo at si Moises ay lumapit sa salimuot na kadiliman na kinaroroonan ng Diyos. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ganito mo sasabihin sa mga anak ni Israel, kayo ang nakakita na ako'y nakipag-usap sa inyo mula sa langit. Huwag kayong gagawa ng ibang mga Diyos na iaagapay sa akin, na mga Diyos na pilak o ng mga Diyos na ginto. Huwag kayong gagawa para sa inyo. Isang dambanang lupa ang inyong gagawin sa akin, at inyong ihahain doon ang inyong mga handog na susunugin, at ang inyong mga handog tungkol sa kapayapaan, ang inyong mga tupa, at ang inyong mga baka sa lahat ng dakong aking ipinaalaala ang aking pangalan, ay paparoonan kita at pagpapalain kita. At kung igagawa mo ako ng isang dambanang bato, ay huwag mong itatayong may tapyas, sapagkat kung iyong gamitin ang iyong patalim doon, ay iyong nilalapastangan yaon. Ni huwag kang sasampa sa aking dambana sa pamagitan ng mga baitang, upang ang iyong kahubaran ay huwag malitaw sa ibabaw niyaon.